Falling down, falling down, my my baby.
Uy, ayaw diha. Psst. Ayaw ba mo na kasabaan mo ni Kuya la? Ya oh. La. Sige.
Nga. Kabakpag ka, Johnny.
<laughs> Di lagi maglungas.
Yeah, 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 yeah.
<laughs>
Yeah. Nabi si Danda.
Am dandan.
Na dito. Igang.
Kinsa ingon?
Lia. An kay iya papa ba?
Uy. Mahal lagi. Kinsa ingon si Upaw?
Dili. Anak an ya imo man na mama pau.
Pag sure ba?
Yawa pau.
Pag sure mo eh.
Kay Nadara pau.
Di ba guys? Nabuo na siya guys.
Naampak ko sini.
Gamay na lay kawangs.
Ano
Nabuo na siya.
Tara, tara, tara,
Hmm. No?
tara.
O, di ba?
Pau. Anya. Asa aga? Dara.
Nabuo na siya.
Why?
Di na mo. Psst.
Ba la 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 rindang rindang rindang.
Mimi way way chi chi. Mimi way way chi chi. Di na mo.
Dito ko kuan yan ang. Ako nilabog ba?
Ayaw lagi.
Ako.
Mimi way way chi chi.
Ako, anong ako?
Dili mag-away ha.
Wa may suso Johnny. Wala na tubig. Oh my God, no. Nagtae biya pa. Ha? Natara tae.
Maayong hapon sa tanan.
Wala ba kita tao? Dito pa
O M G. Talisalop ng adlaw.
Pok, kuha ato.
Di ba?
Na Johnny. Kuan ko ba? Hello, guys. Maguay sa dragi. Maghapla ka, guys. Nabulak pa.
Di ba?
Napaw.
Super. Super nice.
Ano? Me?
Hey, manguha na magbibi?
Ha?
Manguha na magbibi?
Dra!
Ka bebe.
Hello.
Hello.
Baby.
Hi, Dailin! Sama ka, Dailin. Di ba? Super, super nice ang background. Hoy!